Ayan, mga kainday Mamshi, good morning, good morning. Yes, mga kainday Mamshi, dito sa Israel ay Sabado ngayon at morning, mga kainday Mamshi. Kaya mga kainday Mamshi, magpe-prepare tayo ng pagkain dahil nga tayo ay may bisita ngayon, mga kainday. Dumating pala ang kaibigan ng aking lolo, mga kainday Mamshi. Dati lumalabas sila sa restaurant, doon sila naglalaro, nagmi-meet, kumakain, nagbabanding. Pero ngayon, mga kainday Mamshi, dahil nga dumaan ang pandemic, nag-stay home sila dito sa bahay ni lolo ko, dito sila naglalaro. At yun, mga kainday Mamshi, hanggang ngayon ginagawa nila kahit wala na ang pandemic. Ayan nga, mga kainday Mamshi, hinahanda na natin ang pagkain ng ating bisita ngayon, mga kainday. Simple lang naman yung hinahanda natin, mga kainday Mamshi. Yung salat-salat lang naman, mga kainday Mamshi, cucumber saka tomato. Lagyan lang natin ng olive oil saka ng asin. At saka syempre, mga kainday Mamshi, hindi mawawala ang kape at ang bagel ng aking lola. Papakita ko sa inyo mamaya itsura ng bagel dito, mga kainday Mamshi, sa Israel. Yun po yung tinapay dito na ibibigay natin sa ating bisita ngayon, mga kainday Mamshi. Ayan nga, mga kainday Mamshi, dahil nga nakapantulog pa talaga ako dahil morning morning talaga dito, mga kainday Mamshi, hindi na ako nagbihis. Kasi maliligo rin naman ako, taalis din naman kami. Yun yung bagel, mga kainday Mamshi, yung linagay ko na yun, mga kainday Mamshi. O di ba, mga kainday Mamshi, ang busy-busy ng inday nyo ngayong araw na to. Maga pa lang, busy na tayo at mamaya ay aalis na naman tayo, mga kainday Mamshi. At ayan nga, linabas ko na rin ang gatas at pagtitimpla ko ng kape ang bisita ni Lolo. Ipapainit nga lang natin to sa microwave, mga kainday Mamshi, para naman hindi malamig ang kanyang kape, mga kainday Mamshi. At masarap naman kasi humigop ng mainit na kape, lalo na ngayong winter dito sa Israel, mga kainday Mamshi. At ayan nga, hinihintay lang natin uminit sa microwave yung fresh milk na yan, mga kainday Mamshi. At talagyan na rin natin ng mainit na tubig para matimpla na natin ang kape ng ating bisita, mga kainday. Ganyan tayo, mga kainday Mamshi, pag may bisita ang lolo, busy ang Inday Mamshi, mga kainday. Siyempre, mga kainday Mamshi, talagang ganyan. Tayo ay dapat tumatanggap ng bisitang maluwag sa ating kalooban, mga kainday Mamshi. Yan, gagawin natin lahat para naman maging satisfied sila sa pagpunta dito sa bahay ni Lolo. Yan nga, mga kainday Mamshi, bibigay ko na ang kape ng ating bisita. At pagkatapos nga yan, mga kainday Mamshi, naghingi rin nga pala ng mainom ang aking lolo at bibigyan ko siya ng Sprite, mga kainday Mamshi. Hindi po ito advertise, mga kainday Mamshi, at hindi rin po ito bigay ng Sprite. Ito po ay kusa ko lang binabanggit, mga kainday Mamshi. Pero kung bibigyan tayo ng Sprite, company Sprite, sige lang, go lang, bigyan nyo lang ako, mga kainday. Charot! At yan nga, bibigay rin natin ng butter, mga kainday Mamshi, dahil nga ang bisita natin ay mahilig magpalaman ng butter sa kanyang tinapay, mga kainday Mamshi. At ayan nga, ibinigay ko na rin ng butter, mga kainday Mamshi. O siya, mga kainday Mamshi, bye.